Okay lang ma'am, boss ka naman eh. <laughs>
Sampalin ko sila. Dami-dami kong trabaho. Pag sumasahod sa, sa sahod ko, pagod na titira sa akin, baka ibalibag ko sila, pabalik sa mama din.
<laughs>
Hindi na kasi, hindi kasi ako makatulog sa gabi. Inaatake ko ng insomnia eh.
Ah.
Ay, ikaw ba naman panaginipan mo yung trabaho mo? Amo mo lahat nandun.
La, pati, pati trabaho mo, panaginip mo na.
Pagod na pagod ako. Oo, napapanasawa na ng tawa yung mga katrabaho ko. Kompleto na naman kayo sa panaginip ko, dami niyong utos. Sabi ko, what if dagdagan niyo yung sahod ko para kahit hindi ako makatulog, okay lang.
Oo.
Tawa ng tawa sabi niya, ang inip, kung ano yung ano, ano yung ginagawa mo, ano yung tinitira mo, tigil mo yan.
<laughs> Nagda-drugs ka na, ma'am.
Oo, sabi sa akin, tigilan ko na lang. Sabi sa akin, yung kasalanan niyo to.
<laughs>
Tuwing gabi, chat pa kayo ng chat sa akin, hindi niyo ako patulugin. Sabi niya, tangina, matulog ka na nga namin. Nangyari sa'yo, pag natulog ko, di ba, papanaginip ko, matulog. Visit kayo. Sabi, tawa,
Pati sa pana, pati sa panaginip, overtime, ma'am, no?
tawa ng tawa yung amo ko, sabi niya. Kasi yung, yung pinaka-C E O namin, sa panaginipan ko siya, nililibot namin lahat ng property niya.
Oo. Diretso kanan.
Kahit saan pwede, kuya. Pero okay lang naman kahit kanan.
Sige, ma'am, kahit saan. Isa lang lalabasan pala natin.
Oo. Wala nang traffic light niyan sa <laughs> pagbabanan ka. Panaginipan ko sa lahat daw ng ano, property niya, iniikot niya, tapos pinapakita niya sa akin. Sama ko pa yung anak ko sa loob kami ng kotse niya. Nasa ano siya, sa katabi siya ng driver.
Oo.
Sabi niya, ito yung property, may, may pinasukan daw kami. Basta parang pagod na pagod ako nung panaginip ko na yun. Parang ayoko na. <laughs> Yung kotse yun may alak sa harap. Ayun oh.
Ah, ano, props niya lang, ayun, oh. Yes.
Hindi, may, may baso. May baso.
Para, ah, oh, meron. Pero dalawa, dalawa yun, oh. Nakita ko.
Oo, yung isa nakalagay pa sa ano, crystal na lagayan.
Mga stick yan, ngayon lang nakakita ng ganyang design niya.
Ayun oh. Mahal pa yung alak niya.
Stig.
Tagaan daw siya, nagtuturo siya, may, may, may pinakita daw siya, sabi ko, meron bang bahay si boss na sobrang malaki, tapos white and gold. Tinanong ko talaga yung boss ko, sabi ko, may panaginipan ko, tinuturo niya yung bahay na yun, tapos pasok daw kami. Doon sa malaking bahay, tapos may malaking, may malaking hagdanan, sabi ko. White and gold talaga siya, basta maraming ganda ng mga ano, mga muebles. Sabi ko, kaya talagang buhay ito, ang panaginip ka talaga. Kaya tas ano ka na dyan, kanan ka na.
Hana na. Pati panaginip, trabaho.
Hindi lang doon yun natatapos. Nasundan pa yun. Ngayon, nung nasundan, kasi niloloko na nila ako, sabi niya, baka yan talaga yung future mo. <laughs> Nili- Tingnan mo sa panaginip mo, nililibot ka na sa mga properties. Baka magiging property mo daw yan. <laughs> Ayoko na magulong buhay. Kasi walang asawa, walang asawa yung boss ko eh.
Oo.
May anak lang siya apat, pero wala siyang asawa. Wala rin girlfriend. Like, kung ayoko ng ano, ayoko ng buhay na ganyan. Hindi ko magagawa yung mga gusto ko.
Puro, puro negosyo.
Hindi naman, ano naman siya.
Ano?
Nakikipag-socialize naman niya.
Pag ganun na ako? Pag ganun?
Diretso lang po.
Diretso?
Opo. Ayan na yung building namin, no?
May malaking ginagawa.
Yan, oo.
Ah, okay.
Ganda ng pwesto niyan kasi sa kanan niya, wala lang malaking building dyan. Dun sa, sa tuloy na dinaanan natin, kitang-kita yan.
Ah.
Oo. Kita yan. Kaya yun, sabi ko, ayoko na, ay, minsan ayoko na matulog. Nung nakaraan na panaginipan ko na naman ulit sila. Kompleto na sila, lahat sila. Sa mata nyo. Sabi ko, di talaga ako tatantanan, no? Sabi ko,
<laughs> Buti nga, hindi mo nakatuluyan boss mo eh.
ay, ayoko, sakit sa ulo. Ayoko, Diyos mio. Mayaman siya, yes, pero ayoko ng magulong buhay. Though, hindi naman sobrang gulo ng buhay niya, okay naman, pero, syempre, di ba, hindi mo alam, mga kompetensya niya, gano'n. Although siya naman, mabait yan sa mga ano, hindi yan, hindi siya yung tipo ng negosyante na sa, nananagasa ng kapwa niya negosyante, hindi siya gano'n.
Ah.
Mabait yan. Wala nga masyadong kaaway yan. Yung ex niya lang, na ex, ex-partner niya lang. <laughs>
Ah, saan tayo pwede bumaba?
Yan lang sa may dilaw na yun, pwede naman.
Baba na kita dito, ma'am. Baka mahulugan ka dun sa ano eh.
Hindi ako hulugan niya, baka sampalin ko sila.
<laughs> Kilala ka niyan?
Apat pang kapalit ko sa trabaho. Maawa sila sa mga sarili nila.